So ayan, masama na naman po yung panahon. Ilang araw na pong nag-uulan dito. At ang nag-aalala na nga po ako sa aking mga alagang desert rose dahil nasa open area po sila. Kaya i-check ko po ngayon. Ayan, pasensya na po kayo sa aking boses at medyo malat-malat pa. Nadali po kasi ako ng trangkaso at nagpapagaling po ako ngayon. At ayan, nakasiklib po tayo kaya no problem. Marami po akong magagawa sa aking mga alagang halaman ngayon. Kaya dito muna tayo sa aking mga halaman at titingnan po natin sila. Ayan nga po, yung kanilang mga lupa ay dilig na dilig po sila ng ulan. Ayan. So ayan, magche-check lang po muna tayo ng ating mga alagang desert rose. At alam nyo na, medyo kinakabahan pa rin ako kapag ganyang nagdedire-diretso po yung ulan. So ayan na nga po, pagka ganitong umuulan, dahil nababasa sila, nagtutubuan po yung mga damo. Ayan, tanggal-tanggalin na rin po natin para luminis na rin sila at madaling bunutin po yung damo kapag ka basa ang lupa. Tingnan nyo, oh. Ayan nga po, napakaraming mga damo na tumutubo ngayon. Ano? Ayan, tingnan nyo, oh. Napakalaki na ng damo. So, heto, oh, tingnan nyo. Ayan. May nagka-root rot na po, oh. Aanhin natin ito ngayon. Aayusin ko po siya. Ah, ito po, tingnan nyo, oh. Ayan, tingnan nyo, oh. Wala na, wala na tayong magagawa rito. Tapon ko na lang po. So, ayan, wala na tayong magagawa dito, oh.
So ito po, kaya ko pa itong ayusin. Katulad po nito, oh. Ito. Ito, tingnan niyo yan, oh. Narutrat po yan. Tingnan niyo, oh. Buhay siya. So, ayan nga po, ayusin na po natin itong narutrat. So, hindi po ganun kalalim yung kanyang root rot. Kaya madali po itong maghihil. Uukain lang natin ito, ha. Po yung nagiging problema kapag nagdire-diretso yung ulan. Marami na po akong naging case na ayan, nabulukan po ako ng mga dahil nasobrahan sila sa pagsipsip ng tubig. Ayan. Wala po tayong ano dito eh. So, ayan, tinanggal ko po yung bulok niya. Ayan o. Ayan naman po, lalagyan natin to ng cinnamon powder. Ayan. So, heto po, may cinnamon powder ako. Ayan.
At ayan na po yung bulok. Lalagyan na natin ng cinnamon powder. At ito pa. Ganito lang po yung ginagawa ko sa aking mga nabubulok na desert rose. Kapag kaya pa po, kapag ka naagapan ko po, ayan, walang problema. Mabubuhay siya. So, ayan na po, nagawa na natin isave yung ating desert rose sa pagkakaroon niya ng root rot. So, ganyan lang po yung gawin ninyo kapag ka nasa open area ang inyong mga alagang desert rose at umulan ng sunod-sunod. Kapag tumila po ang ulan at meron kayong tsansa na i-check yung inyong mga alagang desert rose, ay gawin nyo kaagad para maagapan nyo po yung pagkakadire-diretso po ng pagkakaroon nila ng root rot. Ma-save nyo po yung inyong mga alaga. Ayan, napakaganda nila, oh. So, heto naman po yung nangyayari sa ating mga desert rose kapag sila ay kulang sa tubig. Ayan, oh. Lumalaylay sila. Kasi, tingnan nyo dito, mga ano po sila, mga dry. Kasi po, ito po ay nasa loob ng aking lagayan ng mga halaman. Ayan, may bubong sila. Kaya hindi sila nauulanan. So, ito po yung nangyayari kapag kulang sa tubig naman. Ayan, oh. So, ayan, didiligan nyo lang po ito at manunumbalik uli yung kanyang sigla. Ayan. Napakaganda nila, oh. Ayan, may seed pod na po siya, oh. Ito po yung bunga niya na kapag ka nahinog, andyan po yung mga buto niya. Maraming buto po ito. Ayan, mga usually po mga 6 months po bago nyo ito maani. Bubuka po yan. Kapag ka pwede na siyang anihin, bubuka yan. At ayun, pwede nyo siyang itanim. Ayan, tingnan nyo yung kanyang ano, oh. Kaya ito, aalagaan ko kasi ito ay maganda ang bulaklak niya. Ito ang bulaklak niya eh, oh. Ayan, makakapagparami po tayo ng ganitong klase ng bulaklak. Ayan, oh, napaka-cute po nila, oh.
Ito naman po yung nasa ibaba kong mga desert rose. Eh, wala nang pagpapatungan eh, kaya nandito na sila sa ibaba. Kaya nagbubulaklakan oh. Ang dami niyang bulaklak ngayon oh. Ayun, dami-dami bulaklak. Oh. Napakaganda ng bulaklak niya oh. Eto pa. Kaya lang, nag-i-split siya. So, ayan, nagsisimula na pong umulan. Papasok na po tayo sa loob ng bahay. Sana nagustuhan niyo po itong ginawa kong video at please don't forget to subscribe, like, and share my channel. See you next time. Bye-bye!